Hello guys. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga puti-puti ng buko. Ayan o. Hmm. Grabe. Ayan, ngayong gabi, ngayong gabi, hindi pa pala gabi. Ngayong hapon. Ngayong hapon, ako ay nagbabalak na naman na umalis. Ngayon, andito naman ang aming Mama Grace. Uy, Mama Grace. Mama Mary Grace. Naglilinis na naman siya. Walang katapusang linis. Ha? Oo. Ngayon, ang aming baby dito ay nandyan. Ayan o. Natutulog yan. Hmm. Meron bang roller coaster? Parang wala. Meron ba? Meron pa ba, Day? Ah, okay. Ayan. Tahimik na yung bahay namin. At ang kapatid ko ay umalis na. Nandun na siya ngayon sa Japan. Sila ng family niya. <laughs> Tatawa-tawa lang tayo kasi baka tayo ay ano naman, maiyak. Dati ang saya-saya namin dito. Ngayon, kami na lang. Malungkot na kami dito. Kami-kami na lang. Wala na akong ano day. Wala na akong ibang mabidyo. Yung mga ano na lang, dito-dito na naman to sa bahay. Ngayong araw ay ano, August three. Ayan. Hindi gaano mainit. At pwede tayo magtambay dito sa labas. Sa pinakaano namin. Pinaka terrace kasi ito dati. Terrace. Ayan. Tapos, inatipan. Terrace. Nilagyan ng atip. Ginawang tindahan doon sa unahan. Pinakasala dito.
So, ngayon, dati kasi kami-kami lang, at saka maliit pa yun yung sila Angela, at saka sila. Ayan yung ano na yan, yung bahay namin na yan, yung kwarto ba sa loob. Yan yan sa loob na yan. Sala yan. Ngayon ginawa kong tulugan ko na kasi yung dalawang bata, nagtag-isa na sila sa room. Ako ang nahulog. Lalabas na lang ako. Pero parang room na rin siya kasi andito yung salas ngayon. Ito si Mami. Kasama ko siya sa bahay na. Unti-unting ano lang pagawa. Unti-unting ayos, maliit lang yung bahay namin dito sa Cavite. Ito ay nasa Cavite. Yung bahay namin talaga ay nasa Tacloban. Kasi ito dito sa ano lang, yung mga nag-aaral na mga bata. At ngayon, at saka yung kung anuhan nga, pag may gusto lumuwas dito sa Maynila, ayan, papunta dito ng Cavite, dito ang tambay. Ito ang kasama ko talaga dito lagi, si Mary Grace. Dati kami lang, dalawa. Saka, di ba dahil tayong dalawa lang muna, no? Kasi sila Angela doon sa Tacloban nag-aral, no? Kaming dalawa lang talaga muna dito. Hanggang sa ano na sila Angela, nagka, nag-ano na, nag-high school, dito na siya, nag-college. Ah, high school, tama. Tapos ng high school, nag senior high sa F E U Alabang. Ayan. Tapos pag-college niya, doon na sa La Salle. Sa De La Salle. Ayan o. Ito na yung bahay namin. Maliit. Okay na. Kaysa naman nag-uupa pa tayo, di ba? Baka wala kaming kainin pag mag-upa pa kami. Wala kaming pang-upa pala. Kaya ma. <laughs> Ayan si Mary Grace. Hanggang nakapag-asawa na lang siya. Saan ka na? Malakas na, di pa? Masundo siya kay ano, masundo kay Angela. Nung ano pa sila, ano, yung kapatid ko nung twenty-one pa nag-alis ng, ng July. Galing ano, hindi pala ako nakapagbalita dito, ano.
Ngayon pa lang. Ano kasi, biglang ano, biglang naging malungkot yung bahay namin. Kasi dati, di ba, ang saya-saya dito. Daming ano, tao. Mga bata nandito. Yung ano, Filipino-Mexican family. Nandun na sila sa Japan. At ano na sila, pa, pauwi na sila ng ano, ng Texas sa ano, August. Kaya kami, hindi na kami ano pupunta ng Japan. Pahinga na ako sa kakapunta ng Japan. Sakit nga ng tuhod ko doon pag nandoon ako. Kakalakad. Alam mo si, alam mo si ano, si Eva, hindi na siya takot sa camera. O, ano ba siya na nagyayaya, day? Sabi niya, kailan tayo mama aalis para makapag, ano tayo video? Wow! <laughs> Ganun talaga. Sanayan lang, sabi nila. Tingnan mo si Mary Grace din. Ano, ayaw ito. Ayaw ito. Ano din na daw. Ha? Yung baby namin, yun talaga yung ano ko ngayon sana kasama mag, mag ano, mag, mag-vlog-vlog kami. Sabi niya eh, kasama nga daw siya. Itulog man. Ay, nako. Papaano na naman ako ng buhok ko. Pero pwede naman na hindi na ako mag, magtina eh. Tanda na rin naman ako, magsi seventy na nga eh. Di ba, Miglay? Hindi na kailangan eh. Minsan kasi yung nakakakita sila yung nagsasabi, paano mo na yan? Paayos mo na yan? Paano mo na? Tina mo na yan? Pag ako lang, ayaw ko na nga sana. Para alam nila na, ano na ako, matanda na ako. sixty plus. Lapit ako mag seventy. Si Mary Grace, laging busy yan dito. Nagbibisi-bisihan lang yan siya lagi. Pero marami naman siyang nagagawa pa rin. Hindi naman ito lagi. Pag naglalaba-laba lang para ano. Ay, hindi naman lagi naglalaba. Ngayon, nag-aano ka na naman, Miglay? Ah, magbababad siya ng ano, lempo.
Ano lang to dito eh, dati. Garden nga ito dito namin eh. Sa labas ng bahay. Alam mo naman dito, pag nasa ano ka, mga ano, yung mga subdivision nga pero, yung mga ano lang ito, simple na subdivision. Tat, apat! Maya-maya, susunduin namin si Angela. Nandun siya ngayon sa ano, review center nila. Diba, kakagraduate lang niya. Yun, bali ang exam nila ay November. So, magta-try lang siya kung makakaano siya. Kapasa, sana lang. Diba? Kasi susunod na siya doon sa mama niya. Punta na siya sa ano, sa Texas. Iwan na nila ako. Ako kasi yung kasama nila mula nung ano, mga bata pa sila. Kami ni Mary Grace. So ngayon, si Sak na lang ang makakasama ko. Hmm, diba? Diba ganyan? Parang magulo yung bahay namin. Pero malinis yan. Hindi yan, ano, hindi yan madumi. Doon sa ano, doon may, may ano yan, may pintuan yan dyan. Tapos dito, hmm, yan, may pinto din dyan, di ba? Mas okay na ito ngayon kasi dati ang pinto na yan, wala yan dyan pinto. Pagpasok doon sa pintuan na yun galing sa labas, tindahan. Diretso lang dyan sa tindahan, nandun sa loob, papasok hanggang sa dadaan na dyan. Yan, dyan, dyan, dyan. Nasaan ba yan? Nasaan na? Yan, dyan dadaan na. So, ang ginawa namin, dito naman ang ano, dyan. Binuksan namin dito, tapos sinarangan doon sa sa harap, yung dyan. Para pag, pag-akyat, ayun, pinaka ano, parang ano, dyan. Iwanan ng mga tsinelas sana. Tapos papasok na dito. Ito yung pinakasala namin, pero ano, wala kaming mga ano dito, mga upuan, wala ang ano. Hindi naman talaga ako mamimili dito kay sa Tacloban naman talaga kami. Ayan lang, ganyan lang kami. Hmm. Ha? Yung bata, tulog na tulog, oh. Wala, hindi siya ngayon makasali. Hmm. Marunong pa naman yun siya mag-hello, hello na ano. Sabi niya, hi. Iabiyog. Wala, ano. Ano, masama ako, hindi Na lang. Mm. Oh, sama ako. Sandali. Alis na kami. Ayan na si Ramil. Pababa na. Sama ako sa kanya magsundo kay Angela. Ayan. Okay, hanggang dito na lang. Ayan. Yun lang yung update natin. <laughs> Hi! Bye-bye!